Kapag dumampi sa iyo ang hangin ng pagbabago na halos buwalin ka na, ipikit mo lang ang iyong mga mata, kumapit ng mahigpit at matutong maniwala. Dahil ang natatanging paraan kung nais mong makita ang bahaghari ay ang pagharap sa unos ng buhay. Hindi naman mahirap maging masaya basta marunong ka lang makontento. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap ng walang hanggan sa kabila ng kasalatan sa buhay at pinag-aralan. Nagsikap, nagtiyaga, at nabigyan ng pagkakataong kuminang ang binhi ng mga pinaghihirapan. Ngunit sa dulo ay ang pagiging simple lang din pala ang makapaghahatid ng tunay na kaligayahan. Ang kwento ng mga pagsubok, pagsisikap at tagumpay ni Domingo Brotamante Jr. o yung tinaguriang ang dakilang sidekick ni Kuya Wil. Pero